Kapag may isang tao na sanay magtago ng motibo, mapapansin mong hindi sila umaatake ng diretsahan, ang ginagamit nila ay tanong. Hindi basta tanong, kundi mga salitang kayang guluhin ang isip mo, ilihis ang usapan, at pilitin kang mag-doubt sa sarili mo. Minsan, hindi mo agad mapapansin dahil ang dating ay inosente, pero sa loob-loob mo parang may mali, pero hindi mo masabi kung ano. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 5 tanong na ginagamit ng isang taong hindi totoo ang intensyon. Mga tanong na kapag nasagot mo ng padalos-dalos, pwede kang makontrol, magaslight o mapaniwala sa kasinungalingang sila mismo ang gumawa. At ang pinakadelikado, kapag hindi mo alam na ginagamit na pala nila to laban sa'yo. Kaya bago ka mahulog sa bitag, tara at himay-himay natin ang bawat tanong kung bakit delikado, anong ibig sabihin nito, at paano ka dapat mag-isip kapag narinig mo sila. Number 1, bakit ka ba masyadong sensitive? Kapag tinanong ka nito, hindi ito simpleng curiosity. Madalas, ito ay pagtatangkang baguhin ang pakiramdam mo tungkol sa isang bagay na may karapatan ka namang maramdaman. Kapag may ginawa silang mali, imbes na sila ang mag-explain, ikaw pa ang ginagawang problema. Ang tanong na ito ay parang kutsilyong nakabalot sa pasimpleng tono. Hindi malakas, pero sapat para magdulot ng duda sa sarili mo. Mapapaisip ka tuloy kung ikaw nga ba ang sobra, kahit malinaw namang sila ang nag-cause ng issue. Kapag paulit-ulit mong naririnig to, unti-unti kang mapapagod at baka tanggapin mo na lang na sensitive ka, kahit ang totoo, may ginawa lang talaga silang hindi tama. Sa mga relasyon at kahit sa simpleng pakikitungo, kapag lagi kang tinatawag na masyadong sensitive, mabubura ang boundaries na iningatan mo. Halimbawa, nagkaproblema kayo dahil may ginawa silang nakakainis o nakakasakit, pero imbes na unawain ka, pinaparamdam nilang mali na naramdaman mo yon. Ang isang mahahabang titig, kahit saglit lamang, ay may power na magsabi ng higit pa kaysa sa mga salitang hindi mo kayang iparating. Kung magagawa mo ito ng natural, parang may mga pangako at hindi mo pa kailangang magsalita. Number 2, ngitian mo ng may pagnanasa. Minsan ang simpleng ngiti ay may mas malalim na kahulugan. Isang ngiti na may kasamang konting pagnanasa at alam niyang hindi basta-basta. Hindi ito yung ngiti na parang nanunukso, kundi yung tipong magaan lang sa mata at may halong kilig. Kapag ngumiti ka sa kanya na parang may pagnanasa, siya ay maguguluhan, magiging curious, at madalas siyang matutukso na magtanong kung anong ibig mong sabihin.
Isang halimbawa, isipin mo na lang na magkasama kayo sa isang social event, tapos binigyan mo siya ng isang matamis na ngiti. Hindi lang para maging magalang, kundi para maramdaman niya ang mas malalim na intensyon mo. Hindi ba't ang mga ganong ngiti ay may kakaibang epekto sa isang babae? Ginagamit nila ang tanong na to para takpan ang isang bagay na ayaw nilang ipaliwanag o kaya para pigilan kang magtanong pa. Ang problema, kapag sinabi mo, "Oo," ibig sabihin pumayag ka sa lahat, kahit hindi malinaw, kahit may kulang, kahit may duda. Sa mga ganitong sandali, mapapansin mong lumalakas ang pressure. Parang bigla kang napapasubo na magtiwala dahil ayaw mong magmukhang masama. Sino ba naman ang gustong tawaging hindi nagtitiwala, di ba? Pero kailangan mo ring tanungin ang sarili mo. Bakit nila kailangan hingin ang tiwala mo sa paraan na parang ultimatum? Kung sincere sila, hindi nila kailangang piliting ikonsidera mo agad ang trust card para matapos ang issue. Sa ganitong sitwasyon, hindi trust ang habol nila kundi tahimik ka at walang tanong. Kapag pumayag ka sa ganitong uri ng tanong, unti-unti kang mapupunta sa sitwasyon na sila ang may kontrol sa narrative. Magiging rule na ang pag-follow mo sa gusto nila at rule breaker ka kapag nag-doubt ka. Kaya dapat mong bantayan ang tanong na ito. Hindi lahat ng humihingi ng tiwala karapat-dapat pagkatiwalaan. Number 3, inaakusahan mo ba ako? Ito ang tanong na parang bomba. Kapag binato to sa'yo, bigla kang mapapaisip kung sobra ka ba kahit ang unang ginawa mo lang naman ay magtanong. Kapag may taong ayaw magpaliwanag, gagawin niyang parang ikaw ang nag-a-attack. Imbes na sagutin ang concern mo, papalabasin pa nilang unfair ka. Minsan, hindi mo pa nga nasasabing may mali, tanong mo pa lang, "Inaakusahan mo ba ako?" na agad ang sagot nila. Bakit? Para matigil ka. Para ikaw ang mapilit mag-explain, hindi sila. Sa isang usapan, kapag narinig mo ito, biglang babaliktad ang sitwasyon. Halimbawa, nagtanong ka lang ng simple, "Bakit late ka umuwi?" Pero ang reply nila biglang lumilipad sa ibang direksyon. Imbes na sagutin ka, ikaw pa ang napa-defensive. Napipilitan kang mag-sorry kahit hindi mo naman kasalanan. At habang ginagawa mo yon, sila nagre-relax kasi successful ang diversion nila. Hindi na sila ang kailangan magpaliwanag. Ikaw na. Ang tanong na ito ay ginagamit kadalasan kapag may tinatago, may gustong iwasan, o ayaw nilang makulong sa paliwanag na alam nilang mahina.
Kaya dapat mong tandaan, hindi masama magtanong, hindi masama maghangad ng clarity, at lalong hindi mo dapat hayaang palabasin ka na parang attacker, lalo na kung ang isa lang naman talaga request mo ay katotohanan. Number 4, magsisinungaling ba ako sa'yo? Ito ang tanong na parang dramatic pero may nakatagong tuso. Kapag may taong may ginawang kahina-hinala, imbes na sagutin ng maayos, bigla na lang silang maghuhugas kamay gamit ang salitang ito. Para bang sila ang biktima ng maling pag-iisip mo. Ang tanong na ito ay hindi sincere. Ito'y shield para mapagaan ang tingin mo sa kanila. Parang gusto nilang iparamdam sa'yo na mali kang mag-isip ng kahit anong duda, kahit may dahilan ka naman. Kapag narinig mo ito sa gitna ng issue, napapaisip ka kung ayaw mo ba silang pagkatiwalaan o baka sobra ka lang mag-overthink. Parang biglang napupunta sa morality ang usapan gaya ng, "Ako pa ba? Ganyan mo ba ako tingnan?" Pero ang hindi mo napapansin, pinipigilan ka nilang tumingin sa totoong problema. At kapag nagpaapekto ka, sila ang nakalabas sa usapan ng malinis. At ikaw naman ang nauwi sa pag-aalala kung tama ba ang kutob mo. Ang tanong na ito ay parang invisible chain. Kapag hindi mo binantayan, kaya nitong higpitan ang utak mo hanggang isipin mong ikaw ang mali sa pagdududa. Tandaan mo, hindi nila dapat itanong ito. Dapat pinapakita nila sa gawa, hindi hinihingi sa salita. Kung kailangan nilang itanong kung magsisinungaling ba sila, may dapat ka nang bantayan. Number 5, pwede ba move on na lang tayo? Ito ang tanong na tunog peaceful pero minsan ito ang pinakamalakas tumagos. Kapag may issue na hindi nila kayang harapin, ito ang ginagamit para iwasan ang tunay na usapan. Hindi nila gustong makinig, hindi nila gustong magpaliwanag, at hindi nila gustong managot. Gusto lang nila matapos agad ang gulo kahit hindi pa naaayos. Parang nilalagay ka nila sa posisyon na ikaw ang masama kapag ayaw mong mag-move on. Pero paano ka makaka-move on kung hindi pa nila inaayos ang dahilan? Sa ganitong tanong, mapapansin mong sinusubukan nilang pabilisin ang proseso kahit hindi natural. Halimbawa, nasaktan ka sa ginawa nila. Pero imbes na intindihin at pag-usapan, sasabihin nila, "Move on na lang tayo." Ang dating, ikaw ang nagpapabigat, ikaw ang nagpapadrama, ikaw ang ayaw tumigil. Pero hindi nila nakikita or ayaw nilang makita na hindi mo kayang i-move on ang bagay na hindi mo pa naiintindihan. Ang pinakadelikado rito ay kapag naniwala ka na ang feelings mo ay inconvenience lang. Kapag pumayag ka, mawawala ang boses mo at sila lang ang masusunod sa pacing ng healing. Tandaan mo, Hindi selfish ang humingi ng paliwanag. Hindi rin pagmamatigas ang gustong ayusin ang dapat ayusin. Ang tunay na closure, hindi hinihila, pinag-uusapan. Sa huli, ang limang tanong na ito ay parang bitag na nakabalot sa magagandang linya. Hindi malakas, pero sapat para guluhin ang isip mo kung hindi ka mag-iingat. Tandaan mo, may mga taong magaling hindi sa pagsisinungaling lang, kundi sa pag-ikot ng salita para palabasin ka na ikaw ang may problema, ikaw ang OA, ikaw ang walang tiwala, ikaw ang attacker, o ikaw ang nagpapabigat sa sitwasyon. Ang tunay na paraan para hindi maloko ay hindi sa pagiging agresibo, kundi sa pagiging mulat. Kapag alam mong may nagsisikap baguhin ang iniisip mo nang hindi mo namamalayan, mas magiging matatag ka. Kaya sa susunod na marinig mo ang alinman sa limang tanong na to, huminto ka sandali, huwag ka agad sasagot. At pakinggan mo hindi lang ang sinasabi nila, kundi yung intensyon sa likod nito. Dahil ang taong totoo sa'yo, hindi kailanman gagamit ng salita para patahimikin ang isip mo, kundi para tulungan kang mag-isip ng mas malinaw. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.